Kung March 19 ka pinanganak, determined, intuitive, at may leadership vibes ka. Super driven at hardworking ka, kapag may goal ka, hindi ka titigil hanggat hindi mo naaabot. Malakas ang intuition mo, madali mong nararamdaman kung sino ang totoo o hindi. At syempre, may natural leadership skills ka. Alam mo kung paano ipaglaban ang gusto mo. Pero minsan, sobrang perfectionist ka, kapag hindi ayon sa plano, nai-stress ka agad. May tendency kang maging matigas ang ulo, ayaw mong nagpapatalo o nagpapabago ng desisyon. At dahil intense ka, minsan nahihirapan kang magpahinga at e-enjoy ang moment. Sa love life, passionate at loyal ka. Kapag committed ka, seryoso at pangmatagalan. Pero minsan, medyo dominant ka sa relationship, gusto mo ikaw ang nasusunod o may control. Pagdating sa pera, madiskarte at goal-oriented ka. Alam mo kung paano palaguin ang income mo. Pero ingat, dahil minsan, nagiging workaholic ka at nakakalimutang i-reward ang sarili mo. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March 19 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.